Nagbigay ng mga pahayag ang co-host ni Showbiz Insider Ogie Diaz na si Tita Jegs tungkol sa mga kumakalat na tsismis na di umano'y dahilan ng hiwalayan nina Jak Roberto at Barbie Forteza, ang kilalang Kapuso couple. Sa latest episode ng kanilang showbiz-oriented vlog na Showbiz Updates na ipinalabas noong ikalima ng Enero, ikino-comment ni Tita Jegs ang isang tsismis na narinig niya patungkol sa relasyon ng dalawa. Ayon kay Tita Jegs, ang rason umano sa paghihiwalay nila ay ang nararamdamang insecurity ni Jak kay Barbie, na ayon sa kanya, ay may kinalaman sa patuloy na paglago ng kasikatan ni Barbie sa industriya. Nabalitaan ko lang naman. Isa raw to sa dahilan, sa rason. Yung naramdaman daw ni Jak Roberto yung insecurity niya, na mas sikat na si Barbie kaysa sa kanya, sabi ni Tita Jegs. Gayunpaman, agad na pinabulaanan ni Ogie Diaz ang nasabing chismis. Ayon sa kanya, hindi siya naniniwala na ito ang dahilan ng kanilang breakup dahil matagal nang ipinahayag ng dalawa na laging supportive sila sa isa't isa at wala naman silang issue tungkol sa career ng bawat isa. I don't think so. Sinabi naman nila, dati na supportive sila sa isa't isa. Saka yung future nila parang pinaplano na nila, saad ni Ogie. Dagdag pa ni Ogie, sa kabila ng mga intriga at haka-haka ng mga netizens, magaan ang nangyaring breakup sa pagitan nina Jak at Barbie. Okay naman ang breakup nila. Kaya lang ang mga netizen, makulit yan. Talagang maghahanap sila ng dahilan, ani Ogie. Ipinahayag niya na ang mga netizens ay malimit na naghahanap ng dahilan upang magbigay ng opinyon o haka-haka, kahit na hindi naman ito ang aktwal na dahilan ng hiwalayan. Kamakailan lang, nagulat ang mga tagahanga ng Kapuso Stars nang inanunsyo ni Barbie sa kanyang social media na sila ni Jak ay nagdesisyon ng maghiwalay matapos ang pitong taon na pagsasama. Ang anunsyo ng aktres ay ikinagulat ng marami, at ito ay naging isa sa mga pinakamainit na paksa sa social media sa pagsisimula ng twenty twenty-five. Sa kasalukuyan, hindi pa nagbibigay ng anumang pahayag si Jak Roberto patungkol sa kanilang breakup ni Barbie. Patuloy na tikom ang bibig ng aktor, at hindi pa rin malinaw kung ano ang tunay na dahilan ng kanilang paghihiwalay. Sa kabila nito, hindi pa rin natitinag ang mga fans ng dalawa, at patuloy silang nagmamasid sa anumang pahayag mula sa kanilang mga idolo. Mahalaga na tandaan na sa mundo ng showbiz, ang mga intriga at chismis ay palaging bahagi ng usapan. Ngunit, gaya ng nabanggit nina Ogie at Tita Jegs, mahirap magbigay ng conclusion based lamang sa mga haka-haka at mga sinasabi ng mga netizens. Ang pinakamahalaga ay ang mga mismong involved na tao ang magbigay ng kanilang pahayag upang tapusin ang mga spekulasyon at malaman ang tunay na nangyari sa kanilang relasyon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?